Okay. Anyong minsan kitang kang lola, yung bubot. Dapat besa kande. Suro, kayo.
Bakit mata mo?
Kitang lola ng
Tara sir, go po natin. Ah. Paniqui Tarlac, ayan, Barangay Ventanilla.
Idol Rex Tuklaw.
Bukid pala eh.
Mga manggahan.
Sa inyo yan, sir.
Eh,
Tawag dito. Ah. Idol. Kagawad po. Ano pong pangalan?
dito Prakash.
Bukid pala eh. May nakikita po, cobra.
Ayun, eh, nung concert, may nakita kami, kaya lang di na, dito na sila, sir, mga ano,
Hindi po na ulit. Ah.
maghanap ng, ano, ah, ahas.
Tuklaw. Tuklaw.
Oh. Pasukin ko na sila, sir. Ah, sige, sir. Sige, sir. Sige, sa...
Ang tangkay mo. Sige, itong motor.
Laki kasi ng pinagbalatan dyan.
Ah, may pinagbalatan po.
Locos. Pero nawala na. Ganito kalaki yung pinagbalatan niya. Malaki.
Oh,
Ano makita, ano makita tayo, nakasano pa nag
Kasano pa nagtininda?
<laughs>
Ano na ba? Ano makita tayo nakasano?
Ito. Maraming ahas doon, kunin nyo.
Yung nag-uulap ng ahas, nandito.
Uwi talaga, madam, sir, kasi ang damit niya.
Mangga. Manggaan. Wala ka tambakan.
Ito sa likod, ito sa likod na matibay.
Basta naman na may
Wala
Karakal da?
Patok namin ito, idol.
Ayan, may butas sa likod yan eh.
Patok namin dito mga punso, baka dito sila na umugat eh.
Ayun saan?
Ito na boss. Yung pa yung isa.
Pakita mo na iabot ka.
May butas sa, sa likod eh.
Sa likod.
<laughs>
Medyo takarigatan na kalye, pero mangga na boss. Naurat.
Buwas.
Hindi, dapat bunad tayo, sirok na niyo. Kasi bakas lang eh, alam na nila eh. Oo, bakas lang.
Ano na talo?
Sa atin, bakas ng manok, alam natin.
Uh, pinisilip pa lang na kwenta, mga butas.
<laughs> Sigo na, bakas ng kalabaw, baka.
Dalawa sila, sir. Uh, may kasama pa silang ano, uh, barangay Tanod.
Ano?
Hmm?
Wala.
Lumipat siguro.
Baka lumipat. Dito namin nakita yung pinagbalatan eh. Sinukay namin pero di namin nakita.
Pinalog na butas.
Parang pinag-uukay na, sir.
Idol.
Parang inukay po.
Ito, ito inu-inukay namin kasi may pinagbalatan sa dito. Sinubukan namin inukay pero di namin nakita.
Hmm. Wala na, umalis na yun.
Ay, dapat hindi inukay. Pag po kasi ginalaw, uh, alis.
Matagal nang nakahukay yan, boss. Hindi lang isang li, isang buwan na.
Pero ang kutob ko, baka lumipit, lumipat sila doon.
<laughs> Oh, tingnan po natin lahat yan.
Ginalaw namin eh, hindi, nakakatakot. Gumagawa kami dito. Makita ito, boss.
Sa dahil si Kwa, ayan na. Sabi na din na mga yan. Dayan na, pinakakuan niya. Palipat-lipat na yun na na. Dali, nagpipintas ta.
Baka luma na. Ginalaw kasi.
Oo, ha?
Ginalaw. Oo.
Oo, ginalaw namin yan. Yung nakita na, baka nakita namin yung nagbalatan niya. Pero isang araw na. Yan, boss, ma...
Lumipat na yun.
Lumipat na yan.
Oo, umalis na dito.
Dapat hindi barako ba ito? Nakakaya barako sa takbo na.
Mga kambing dito, baka...
Bagay, check naman
Mga
Laki ng kambing, oh. Tangina.
Kami kambing mo. May kambing sa taas. May kambing sa taas.
Iyan.
Ang kini, walang...
Oo, nandun na siguro. Tumingin sila doon. Ganda yung butas doon eh.
Yan, sir. Saan po?
Akala ko nandyan na. Ganda ron, idol.
Oh, palaka.
Pero check na natin ito, baka nandito ay.
Ay, sabi mo niya. Anong po ya pala ka rin?
Karin niya.
Rex Tuklaw. Talaga yun dito. Rex Tuklaw po yung ano niya.
Alam na nila sir kung may lakas.
Ah, ten Cobra. Then Cobra.
Then, then, then Cobra, T-Rex.
Ne.
Meron daw nakita.
Ma-play na eh.
Hmm.
Parang talang kaya?
Hmm.
Gas. Gas na dakon.
Malamig po kasi ito eh.
Oh, malamig yan eh.
Dito parang naka-aircon.
May may kahoy na nakapandal sa kanya baba.
Wala yung sumiksik ko.
Hmm.
Ate, ate.
Ha?
Ayan, meron, meron.
Ha?
Meron?
Natambaan daw.
Saan?
Ay.
Saan na?
Ay, ne, ay, ne.
Kita mo na?
Ayan, ayan.
Malaki?
Ayan, ayan. Ayan.
Ayan o.
May siksik na.
Okay, hindi pakit.
May siksik na.
Makita.
Wala kayong, wala kayong lalagyan. Pinya pini. Wala tayong sako.
Pangkatsa.
Katsa.
Andun sa motor.
Aro, tiga motor.
Oh, akin na yung boss.
Ay, oo, ayun oh.
Ayan, iwan yan.
Malaki? Malaki? Malaki, boss?
Malamig kasi yan eh.
Hmm, nasa ilalim.
Oo, tsaka malamig dito oh. Nasa sa aircon siya eh.
Andun.
Baka hindi lang nag-iisa yan.
Oh, baka marami pa dito yan. Check naman po nila.
Baka magagapang na.
I-check po nila talaga yan. Lahat.
Kasi may kahoy pa na nakapakon dyan.
Lang natin tayo. Hindi po ito. Hindi naman na.
Nakababalagbag sa silong niya.
Ate, Rene.
Ah, focus me, boss. Ano yun?
Puta ka yan.
O eh, mamakain, tumakal to eh.
Puta katsata. Nasa motor.
Wala naman kayong lalagyan.
Diyan eh pa kaya yan.
Buwan, ante. Ako nang maggay.
Oo, kukunin ko muna yung katsa.
Ano ito katsata? Puta malikwata.
Pasok mo na ang motor mo dito, boss. Matigas naman yan. Yung daanan dyan.
Tulog ka muna.
Ano?
Sige.
Hindi, sasama ako sa video, pre, para ano, sisikat din ako.
Ayan, ayan. Ayan.
Madagol, madagol.
Ayan. Ayan.
Ha, ha.
Ayan. Nasa bro dyan sila, sir.
Oo. Oo, sir. Dito, dito ay sir, baka mayroon pa dyan.
Lobat pa ako.
At uh,
Hindi pa makita.
Paputin ko yun na sana yan, kaya lang may takot ako.
Hmm.
pinamumugaran talaga ito, sir.
Oo, maganda kasi.
Kinakalkal kasi yung mga ano eh, kaya
Sir?
Yan sila ngayon, no?
lumipat. Kaya hindi natin tibagin.
Oo, sir. Alam ko nang sabi naman ng pinsan ko, may laman, sabi
Pwede natin tibagin.
Pwede, pwede, pwede daw tibagin.
niya eh. Oo.
Ayun.
Hindi, hindi mo, wala kang lalagyan ba, boss?
Yung lalagyan mo, eh.
Ah.
Hindi, hindi, tatakbo yan, boss.
Bulsa ko na lang.
Hmm.
Ay, gagapang na yan.
Hindi, alam.
Hindi, alam niya yan.
Ito, mabilis dito, mabilis dito sa sa tao.
<laughs> Takot na, boss. <laughs>
Ay, sige, ako na. Ano ba dyan?
Oo, oh, sige.
Mataman doon, dali ka matakot. Meron na.
Bumaba ko.
Mataba, boss, mataba.
Huwag nga, huwag nga, madam.
Meron na. Meron na yan.
Baka nagsumbong sa kasama niya.
Hmm.
Wala, natatakot.
Cobra yan.
Eh, kunin ko lang ko.
Pag tumakbo dito, takbo na tayo.
Two million views.
Nasilawan ba, boss?
Da.
Eh,
Eh?
Ah, ulit, natakbo mo rin.
Baka, oh.
Ah.
Pwede mabuto.
Ito.
Salamat po. Ay, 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 ay. Bahala na siya ba? Ay, huliin mo na.
Oh, sir. Hindi pa yan.
Ah, ano ka rin?
<laughs>
Aba ya. Matagul yapin.
Mga kartuyan.
Hindi pa lumabas. Ah, sir, oh.
<laughs> Oo, sige, sige.
Basta tinitignan mo lang yung video, ah. Ganun, para hindi magalaw.
Okay na.
Nandiyan lang yan. Hindi na makakawala yan.
May maditay mabutan. Anak ng katiting na.
<laughs> Teka pa ka nung matakot, ano?
Sir, pahiram nga yung buta mo. Ako na magbubutang.
Ano nga mabutan? Yan pala yung personal ahas.
Yun nga eh, hindi matatakot ako matatakot, matatakot eh.
Ay, tinutukan na pan.
Ayan na po, kasalukuyan na pong hinuhuli ni Idol.
Oo, oh, madam. Huwag mo nang, sir, ikalat mo na lang yan. Bumalik dito.
Hindi, pag nakaganyan na, hindi na.
Oo.
Oh.
Eh, malinaw na eh.
Babalik yan.
Baka may pinsan pa yan, sir. Di, ano.
Ay, na rin di, sa tabi mo.
Hmm. Oo.
Kaya hindi na pagpunta.
Saka, saka natatakot yung ano, pwera lang king cobra, ang king cobra ang ano.
Pero dito sa live talaga. Dati sa Facebook lang.
Mm, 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 mm.
Live. Nasak na, nilapang Bakit na nangyari?
Mm, mm, mm.
Yan na.
Wala mo.
Medyo malaki naman, madam.
Ang laki siya.
Mataba na rin.
Pero mas mataba siguro yung nakita na namin na balat na kondo.
Timpakano.
Balata.
Baka may palaka dyan, kaya pumunta.
Ah, kinakain po nila yung mga palaka.
Oo, palaka.
Hindi din.
Mga boss, oh.
Ayan video.
Video. Akong taling kayo katsa. Pero potang potang bili na yung bossing kay. <laughs> Ikaw nang tanan ng katsa.
Okay na.
Ano yata?
Nawala na. Nawala. Kaya tambot mo. Gumapang na.
Hindi po mawawala yan.
Hmm.
Sa puno na. Baka umalis mo na. Gumapang.
Hindi. Kita naman na pag umalis.
Mga usap yan to. Wala yan, nandyan. Hindi.
Sige, tala.
Tama.
Wala ko mo ang mo.
Oo. Nagkapay daga. Oh, nakabot. Hindi ko siya na.
Ano pa mo?
Kaya hindi nakakatakas ito.
Dalaga, dalaga niya eh.
Mataas kasi yung ugat ng pan, yung puno ng mangga
Chip!
Oh.
kaya nandyan. Nandyan sa puno yan, sir. Yan, sir, didiretso hakutin yung kwan, yung dahon.
Ay, ito, nahabol yung daga.
Ay, daga. Nagdadaga siya.
Kaya pala, nagdadaga.
Ayun na daga, oh.
Hinabol niya yan.
Wala na ibang pupunta niya, lalabas na.
Meron na.
Yung ano,
Yan na, nandiyan na.
Buta ko yun, oh.
Yan na.
Yan sa ilalim.
Ay, ito, ito. Ito na.
Hey guys, guys. Ayan na po, ayun po yung ano.
Kunin mo na yung ulo. Ayan.
Ayun.
Matita mabutang na, ah, malaki.
Ayan. Hmm.
Ay, matita pa yung mabutang. Ay, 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 ay.
Ay, bagong bagong balat.
Ay, ay! Ala! Hindi ka matalagnan! Hey, ay, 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 ikaw kininana ba? Ay, Sobra nga talaga! Sobra nga talaga, ni nagtakal! Ni pag-ayaman na ba? Ay, ay, oh, kininano. Ay, sobra ti mabutan!
Ay, nakaisa na tayo.
Ay, yung sobrang takot sa'yo, so? Hindi!
Tuklaw! <laughs> Rex, tuklaw yan!
Ay! Pati ka mabutan? Anak ng patulaw!
<laughs> Ano?
Ito naman eh!
Cobra, oh! Cobrang cobra, oh!
Ayaman na pa!
Eh?
Ay, mabuti nga yung ulag!
May, may nga kaya tayo, may nga patanan niya na ta.
Ay, ulag mo mabutan!
Patanan niya ito.
Palag na yan.
Uy!
Ay, anak ng patula, oh! Alay, mukha di tengednan.
Uy!
Pero, ay ito.
Baka meron pa dun.
Baka meron pa sa konto.
Sa baba.
Ay, pag-ayaman na nga sa ulag gayam. Anak ng patula.
Oh, ay, boss. Ay, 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 ay,
Ay, pag-ayaman na sa ulag.
So, ayan, nakaisa na tayo. Ayan, bagong balat. Ang ganda ng balat niya. Sana, makahuli pa tayo.
Sa bali tayo.
<laughs>
Baka meron pa dyan sa baba.
Iba pa yung nagbalat.
Tignan pa natin yun, sir.
Malaki talaga yun.
Meron doon ako.
Ah, may takip.
Ay, Ay,
Baka may kasama pa yan, sir.
Oh, i-check daw, i-check naman daw po.
Ay, ulag mabagin daw. Oh,
Kaya check natin Ay, ulag mabutan. Kumarte, sinangya. Atin pa?
Ang layo mo!
Wala na oh.
Ang
Ah, palaka.
Ala na?
Wala na po.
Yung ito daw, buong dulo. Patay kang mangga.
Ito lang.
Oh! Baka meron pa dito.
Matakutan lang yan eh.
Ayun, may butas pa doon, sir.
Dito, boss, baka meron.
Puno na yan.
Eh, check.
Oo, yan. Kaya meron.
Oh,
Pamenungan de mong ahas, Jo.
What?
Nga.
ay, ay.
Ay, no, oh, Diyos ko. Aki kaya payo siguro.
Sige, sumsumgarak to yun.
Mas kabayan.
Yan, sir, yung mga ton dyan.
Baka nga kayo matakot ka rin, ano?
No?
Pamenungan de mo.
Grabe, nalungan niya pa.
Ay.
Wala na. Pinakadulo na yan, oh. Pinakadulo na. Hmm.
Eh, tayo makadakap yun, pagawan tayo pulutan.
Kailan kami makikita ka sa
Sa katsa yan. Hmm.
Balat agad.
Hindi po, nasama doon sa ano yan, sa lalagyan namin. <laughs>
Wow!
Woohoo! <laughs>
Oh, kalapad ng leg, oh. Ah, ah. Ah, hindi sa kagatin, ah.
Doon po kayo lahat. Doon po kayo lahat.
Ayun na, ayun na. Sa likod na.
Ayan, doon, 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 doon kayo. Sige. Sige po, doon kayo. Thumbnail.
Oh, kinara mo.
Doon kayo. <laughs>
Hindi mo, hindi mabutan.
Nagdura na kanina. Nagdura na.
Ay, nagdura kanina.
Ah.
Nagbrasa. Buti hindi siya umiikot na pag ano, no?
Hindi po nasasaktan. Pag sinaktan mo yan, kakagat yan. <laughs> Huwag higpitin.
Oh,
Kasi
Pero si tayo tumartaray na yan ah.
Oh.
Ang pero si tayo, ikabil da buwati ta na.
Ayan po, nag-ano yung nag-stretch yung ba- ano nila oh.
Pal
Lumalaki.
Di pa ganyan yung
Nanong dudurot, puro kanan yan, puro kanan. Alang durot kaliwa.
Minsan po, mayroon naman. <laughs>
Alang durot kaliwa. Kaliwat kanan, dudurot.
sinabi na, no, ang alaya ng buntot. May kaka pengit, may kapengit na alat.
Kakat na eh. Hmm.
Kanyan niya mo rin yata eh.
Ni, pag-ayaman damot ti as na gitu. Ay, apo kayo man. Mati tinangyari. <laughs> Okay na naman. Ni, kaman pa yung ulo, boss. Ha? Anak na. Pero si tayo ata, pinag...